Ito nga pala yung bilihan ng isda dito sa Jeddah. At dadaan tayo dito sa Islamic Port. Yan yung Islamic Port na daungan ng barko kung saan yung mga container van na nanggagaling sa iba-ibang lugar. Mga cargo. At ito, dadaanan natin yung pinakamatandang mosque dito sa Jeddah. Ayan o. Kulay pula. At yan yung Islamic Port naman, daungan ng barko kung saan yung mga container van na nanggagaling sa iba-ibang lugar. At dinideliver sa Riyadh, Dammam, Jeddah, ayan, pinaka seaport dito. At ito yung fish market dito sa Jeddah, yung pinaka sentro dito, yung mga kababayan natin na namimili ng isda, at ako rin, dito rin kami namimili. At kung gusto niyo makamura, bibili kayo dito tuwing Biyernes ng hapon at Sabado. Yan ang normal na bilihan dito na marami mga isda na mga nanggagaling sa mga pier sa iba-ibang lugar.
Bago.
At ito yung fish market dito.
May darating bukas.
Huwebes ngayon at sigurado yung mga kababayan natin pagkagaling nila sa trabaho, dito sila namimili. At lagi ko itong binablog sa inyo guys, at tuwing pupunta ako <laughs> dito ay nakikita ninyo itong Central Fish Market dito sa Jeddah. Kaya dito yung mga tao na malapit dito, dito namimili. Kaya yung mga baguhan dyan na dito sa Jeddah, pumunta kayo dito tuwing ganitong araw, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ayan, marami mga mabibili ng mga isda dito na mura. At ayan, nakikita ninyo kapag may sasakyan kayo, dyan nyo i-parking sa side. Maraming mga nagpa-park dito, walang bayad dyan. Basta't iayos nyo lang ang inyong sasakyan. Dyan sa pinaka, ano yan, unahan ng dito sa Central Fish Market. Marami mga namimili dito. Mga iba't ibang lahi, Bangladesh, Indian, Pakistan, Philippines, Sudani, at mga Egyptian. At siyempre, yung mga Saudi rin dito din namimili. At ako, pagkatapos namin magtrabaho, tapos na ng maghapon na trabahoan, dito kami dumadaan. At kapag meron kaming oras, dito kami bumibili ng isda. Lalo-lalo na yung salmon, yun ang binibili namin, yung mga reta-retaso. Makakabili ka ng 35 riyal, 25, 15. Pero pag binili mo yung per kilo, ang mahal, 80 ang kilo. Kaya <laughs> makakain lang ako ng 25 riyal, 15 riyal sa salmon na reta-retaso. Hindi ako bumibili ng 80, ang mahal.
Ayan ang Central Fish Market guys, sa pinakasentro ito. So ayan, at bababa tayo guys at ipapakita ko sa inyo itong bilihan namin dito ng isda. Ito yung pinakasentro. Ginagawa ngayon itong bilihan ng isda dito. <laughs> Ayan, yung mga Egyptian naman yun, namili ng isda. At tara, punta tayo dito guys. Papakita ko sa inyo itong pinagbibilihan namin dito. At ito sa pinakasentro, ito yung bilihan ng gulay. Makikita niyo ito sa Pronto. Ayan. Dami mabibili ng mga gulay dito. Ayan, meron silang sibuyas, lemon, patatas, itlog. Ayan, meron din silang papaya, mangga. Ayan, iba-ibang klaseng prutas. Mga gulay. Ayan, dami oh. Sibuyas, bawang, luya. Diba? Maraming rekado. Gabi. Marami kang pagpipilian ng mga gulay dito, lalo na kapag magluto kayo ng sinigang, kangkong, talbos ng kamote, labanos, spinach, alugbati, at itong takway, pinanggagata. Ayan, kumpleto sila dito. Mga gulay. Meron silang talong, upo, kalabasa, patola, ampalaya, cauliflower. Ayan, ang dami oh, repolyo. Diyan sa sentro, dito kami bumibili ng gulay. Dito sa pinakasentro. Ayun na, at pinakita ko lang sa inyo itong lugar dito na mapapagpilian ng gulay dito sa sentro yan. At dito naman, ayan, napakalawak nitong sentro na to. Dati wala yan, ngayon na ginagawa na. At dito kami bumibili tuwing lalabas kami at pagkagaling namin sa trabaho. May mga expand na itong fish market. Dati wala yan. Dito wala din na tayo ito. Magtanong-tanong tayo ng isda. Yan, ang pinakasentro na to. Ayan, may tilapia, ayan. Banak, hipon, salmon, ayan. Bangus, ayan, ang dami mga isda. Bisugo, pusit, tamban na maliliit, hasa-hasa. Ayan ang bilihan dito. Tara, magtanong-tanong tayo ng murang isda ngayon. Daming isda ngayon, oh. Bangus, pusit, tamban, hasa-hasa. Ayan, ang dami mga... What's that? Galunggong? How much kilo? Fresh? No, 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 no. How about this? Kampi? 25.
Bagi. Ano so? Maghanap pa tayo ng mas mura. 10 real dyan. Ay, meron din silang alimasag. Ayan, dito yan sa pinaka-cent. Ayan, laki ng bangus, oh. Tingnan niyo yung laking bangus, oh. Kam kilo. Kam kilo. Tama niya? 80 real. 80 real. Laki, laki. Ha? 30 real. Laki. Ang laki. Sobrang laki nun. Ayun, meron din silang lobster, oh. Yan ang mamahalin na isda. Ano dito? Ayan, oh. Lobster. Magkano kaya ang kilo nitong lobster? Sa talambuhay ko, hindi pa ako bumibili ng ganito na personal na binibili ko kasi ang mahal. Hindi ko kaya bilhin yun. <laughs> Masarap siya pero ang mahal eh. Bibilin ko yun, bibili na lang ako ng isda. <laughs> Ayun o, merong timba si Kabayan. <laughs> Namamalengke si Kabayan ah. Magkano kilo? Ayan si Kabayan, namimili. Kam kilo, galunggong? 2.15? Ilan bibili mo, Kabayan?
Wala.
Isang kilo? Bili tayo dalawa.
Kunin mo isa.
2.15. 750 tayo. Ayun na.
10 na sa akin. Sa'yo na lang.
Ha?
Pare, white kilo mas. Itni lalo white mas.
Ayun.
Ah. Bayaran na yung lima.
<laughs> So, sige. <laughs> Ayan si Kabayan at nilibre tayo ng 250.
Sayang din, di ba?
Oo, sayang din.
Bibilin ko.
Ayan. Taga saan ka, Kabayan? <laughs>
Vlogger, oh.
Shout out. <laughs> Shout out sa pamilya ni Kuya. Ayan, at nagkita kami dito sa Jeddah. At bumili siya. Hindi, ano, bumili siya ng galunggong, 2 kilo, tig 1 kilo kami. Siya, 15 lang, nakatipid siya at nakatipid din ako. Mas natipid pala ako kasi <laughs> 5 real binayad ko sa kanya. Ayan, shout out kay Kuya.
Ay, shout out pala sa mga Kapampangan niya. Mikeni, Mikeni. Kenny Saguli.
<laughs> Shout out sa family ni Kuya. Taga saan ka?
Oh, Antique, Antique.
Ha?
Antique, Antique.
Antique, shout out sa Antique. Ayan, kita kami ni Kuya dito.
Okay, kuya. Ay! Di ko kami.
Salamat, kabayan. At meron siyang pobreng Kapampangan. Ayun, meron siyang ano, timba. <laughs> Pupunuin mo yan. Nakailang ano ka na?
Hipon sa ano.
<laughs> Pupunuin mo yan.
Hipon pa lang sa kaya.
Stock. <laughs> Yes, salamat. Ito. Ah. At ito. At ito, meron din silang alimasag. At magkano kayang alimasag? Parang gusto kong mag-alimasag. May kalabasa pa ako dito. Hala, kwais?
Oh, yeah, baladi, baladi.
Kam kilo?
20 before you king.
20? 10 lang yan eh. 10.
Yeah, the baladi fresh.
Mapi 10?
15 for you only.
Mahal. 10 lang yan. Mapi 10. Mahal. Bili tayo doon ng ano, salmon doon sa labas naman dito kami bumibili mga ano, yung mga reta-retaso. Ayan. Magtanong-tanong tayo dito. Salmon, ulo. Wala, dati meron dito sumisigaw eh. Guys, dito nagpapalinis ng mga isda, lalo na kapag malalaki at pag may mga reta-retaso, diyan kami bumibili. Mga salmon, mura kasi diyan, makabili ka ng 15, marami na. Napakalawak nitong sentro na to. At napakaraming isda kasi dito malapit ang dagat na bilihan. Nakita nyo yung Islamic Port, yung daungan ng barko. Diyan nanggagaling yung mga isda at dinideliver dito. Kaya yung mga isda, lahat ng isda nandito guys. Ayan, tingnan ninyo. Napakarami mga isda, mga lapu-lapu, ang lalaki oh. Lalaking isda oh, fresh. Diyan kami bumibili. Kaso, ang lalaki na yan, ang laki rin ng presyo. Ang nabibili ko lang dito guys, alam nyo, yung asa-asa, pinakamurang isda dito sa Saudi Arabia. Ayan, napakaraming mga isda oh. Napakalawak at lahat ng isda, ng klase ng isda nandito. Ultimo yung malalaking bangus. At saka ayan oh, tingnan nyo, lalaking bangus oh. Oh, di ba? Talakitok, maya-maya. Ayan, napakadaming mga isda. Ang lalaki guys. Magsawa kayo. Ayan oh. What fish this? Tarik.
Tanigi.
Tanigi. Ayan, ang laki oh. Lapu-lapu. Oh, lalaki. Ayan oh, laki oh. Oh, di ba? At maya-maya, ang laki. Ang laki din ang presyo niyan. Tara, maghanap pa tayo banda doon guys. Maraming, ayun yung salmon.
Bili tayo ng ulo ng salmon. Magkano kaya? Magkano?
Ulo 40.
Huh? Mapi small, small, 15, 20 makita? 15, 20 mapi kita?
110, 110 riyal, 110 riyal. 10 riyal.
10 riyal.
هذا 4 حبة 40. كيلو 35.
Tawaran ko ng 15.
No, no, no.
Mapi.
Give me one, لا, Fresh.
Ha?
Number one.
20.
Yes.
Masarap yan. Mas. At heto, binili natin yung salmon.
बड़ा, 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 बड़ा.
Kam kilo lapu-lapu?
Lapu-lapu 30,
30? Hada big kam, hada.
Ha?
Big.
Big, 25.
Aywa. Hada. 25?
Yes.
This big?
1 kilo.
Ah, 1 kilo. How about this maya-maya?
2 kilo de na kamti.
और भी थोड़ा डालो।
Maya-maya kam, hada.
ये डालो, ये ताज़ा है ये।
Ayan, oh, fresh.
فين راح نبيل يا شيخ مطوع؟
Hada kam? Ha?
Ha? Hada 120.
120. Ang mahal.
वो 1 किलो निकालो नीचे।
Kulang sa 1,500 na yun. <laughs> So ayan guys, at tinur ko lang kayo dito sa bilihan ng mga isda dito sa Central. Sa mga kababayan natin dyan na nandito sa Jeddah, punta kayo dito at napakarami mga isda na mga mabibili na fresh. Ayan oh, lalaki. At kailangan matalino ka dito. Yung, I mean, na magaling kang magbarat, magtawad-tawad kasi kung ano yung pinresyo sa inyo, kunyari 15, gawin yung 10. Kasi sinabing 20, gawin yung 15. Pag ginawang 20, gawin yung ganun lang para makatipid. Ganun ang ginagawa ko gaya ito. Bumili ako ng isda, binili sa akin na 10 isa, 20, ginagawa kong 15, ayaw ibigay, alisin nyo. Ayan yung mga bilihan ng isda dito. So ayan guys, at sana nasiyahan kayo ngayon sa binlogs natin ngayon. At ayan, Pobreng Kapampangan pa rin. Enjoy watching po. Have a nice days and God bless. Ayan ang sentro sa Jeddah. Enjoy watching. At eto dito, kung gusto niyo bultuhan, ayan, nakatali na kagad sila. At hindi ko alam kung magkano ang presyo nito. Ayan, meron silang mga lapu-lapu, lalaki o bangus, meron din sila.
Ayan, maya-maya. Daming mga isda, oh. Yan ang bangus, oh, laki, oh. Ngayon lang ako nakakita ng bangus na ganito. Sa atin, maliliit lang eh.
كم جوا آخر؟
Kam hada salmon, Sadik?
3 kilo ba? 3 kilo?
30 زيادة.
Tanong tayo.
30 زيادة والله.
Kam hada?
20 riyal ba?
Soup.
اليوم، اليوم هذا.
Mapi 15?
कितना भाई? कितना लगा आपको, कितना? हाँ?
Ayun, at bili natin 15, makakatikim tayo ng sinigang na salmon. 15 riyal lang. <laughs> Tawad-tawad lang tayo, guys. At dito, guys, meron din nabibili na mga dried na fish, kagaya ng dilis. Ayan. Mga hipon, banak, tsaka yung hasa-hasa, ayan, ang mga dried fish. How much this? This?
هذه 10 ريال.
10? Give wahid.
One.
Only one. Mafi 5 riyal, small?
5 هذا.
Hada same same hada.
لا، same زي ده، لا. No.
10 riyal. Ito yung mga hipon na pinatuyo din. Ito naman yung mga laman. How much this?
100.
100?
نص كيلو.
Oh, 100 kilo.
1 كيلو 200.
Ito, bili tayo ng ano, جيب واحد hada. At ito yung mga ano nila, pinatuyo na mga dried fish dito, yan, oh. Dami, may mga pusit din sila. Per kilo, how much this, Sadiq?
Eh?
This.
هذا هم same برضه غالي.
Ay.
شوف، شوف، look. This is شوف، شوف.
This.
نفس same هذا. Big size, small size.
20 riyal? Ha?
ها؟
1 kilo?
هذا 1 كيلو 150.
150. How about this full, how much?
يجي يمكن 300، 400 ريال.
Ah, tingnan nyo, ang mahal, oh. 400 daw to pag malaki. Kasi mahirap kasi magpatuyo. So, bayaran na natin itong ating
Amo na في شبكة هنا؟ في شبكة؟
At yung binayaran natin na dilis, 10 riyal daw. Yan yung dried fish nila dito. Ito. What's this? Bagoong? What's this?
هذا حق rice.
Rice?
Rice. وهذا يجي مع سمك، rice، يجي زي
Ah, rakib hada.
بخاري صيادية.
Ayan.
صيادية.
Parang fish sauce. Yan, fish sauce.
Si kabayan na yan, ah. Namimili. Ano yan?
Yung ano?
Dilis?
Hasa-hasa.
Hasa-hasa.
Hasa-hasa na ano. Inasinan.
Inasinan. Binilad na yan, sir?
Oo.
Yan ang bibilin mo. Magkano kilo niyan?
Hindi nga, tatanungin ko pa lang.
How much this?
Mualim, kamari?
1 كيلو 30 ريال.
30.
نص كيلو 15. 1 كيلو 30.
Eh, bili ka na lang ng fresh. 5 riyal lang, tapos ikaw na maggawa.
Hindi, mas maganda kasi ito babad sa ano eh.
Babad sa?
Babad sa asin eh. Hindi yung katulad ng ano eh. Hindi ito basta masisira pag ano.
Matagalan.
Matagalan.
Ito naman, ano to?
Mualim, fadal, 1 kilo?
Ayan yung mga dried fish nila. Ayan, oh, ang dami, oh. Meron silang banak. Matagalan ito, guys, pang matagalan na ulamin. Ayun si kabayan, bibili ng Kalahati.
Basta nus-nus, ha?
At ako, bumili ako ng dilis. Ilang araw mong ulamin to, kuya?
Ang dami. Tagal, hindi man lagi ganyan, high blood abutin mo eh.
<laughs> Taga saan ka?
Ha?
Sa atin.
NPA, no permanent address.
<laughs> Ayan, bibili din si brother ng ano, dilis. Ito masarap to eh. Pag umaga, may kamatis. Yan ang bibili natin. Oo. Puro pampataas lang ano to. Itong anong klaseng isda to?
Ha?
Ito.
Ay, hindi. Yan yung mga ano, yung mga gano'n, ano, yung mga parang malalaking banak.
Banak.
Banak na malalaki.
Ah, ayan.
Ang lalo naman sa ulo eh. Pag maliit ang ulo, banak. Pag malaki ulo, karpa.
Karpa. Pero ito, karpa.
Ito malamang baka sa karpa to kinuha.
Karpa.
Lapad eh.
Ayun, bumili si kuya ng kalahating kilo. Inano to, inasinan. Yung hasa-hasa. Yan ang binibili ko na yung pinakamurang isda sa Saudi Arabia. <laughs> 5 riyal, 10 riyal yan nakakabili. Pero pag naka, ano na, ayan, nakaasin na, 15 riyal ang kilo. Mga isang linggo, pwede yan, ano, bro?
Lampas.
Lampas
Hindi man araw-araw eh.
Mga ilan ang kakainin mo, piprito mo niyan?
Ano lang.
Tatlo.
Eh, may partner kasi ako eh. Sa isang araw siguro mga 8 piraso.
السلام عليكم.
Salam. So, tayo na, guys. At nakapamili na tayo ng ating, ito yung dried fish dito sa bilihan nila dito sa sentro.